Oh, puro cherry mobile mga boss. Oh, puro cherry blossom mga boss. Ayan, so andito tayo ngayon sa medyo unahan ng konti sa bahay namin. So namumulaklak ng cherry blossom. Ayan mga boss, napakaganda. Ang laki nito, ang dami ring namamasyal. One week lang to mga boss, mauubos na to. Nagfo-fall down itong mga flowers niya. Tapos, ayun, mapapalitan na ito ng dahon na green. Ang ganda ng bulaklak mga boss, oh. So yun, sasagutin na natin yung mga tinatanong ninyo. Ayan, yung about sa Tiptronic. Kasi ang dami kasing nag-PPM sa atin. Ayan, so explain ko muna kung ano nga ba ang Tiptronic kasi marami naguguluhan. Tinatawag din itong AGS or Automatic Gear Shifting or AMT, Automatic Manual Transmission. So pinagsama yung manual at saka automatic. Kasi kaya siya tinatawag na automatic manual transmission kasi nga automatically siya na yung nagsishift. Pwede mo naman siyang i-manual mode, plus minus ka lang up to the highest gear and the lowest gear. Usually sa mga mamahaling sasakyan to, pero ngayon andito na sa Suzuki. So ito mga boss, wala na siyang clutch pedal. May clutch system pa rin tulad ng manual, pero siya na yung mag-a-activate or magdi-disengage ng clutch. At saka sa shifting naman, yun na rin actuator, yung AGS actuator, yun na rin yung magsi-shift from low gear to higher gear. Ano nga bang issue talaga ng Tiptronic? So, ang issue na, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ayan. Pero ito mga boss, itong issue na to nangyayari lang sa Pilipinas. Or dito sa Japan, napakadalang, kumbaga. So, ang issue ng Tiptronic is, ayan, alam na yan ng mga mekaniko. Always neutral. Tapos, yung shifter matigas. Ayan. So, <laughs> ano nga ba ang mga sanhi nito? Bakit nga ba nagkakaganito? So, dito sa Japan kasi, yung priming pump niyan is nakakonektado sa right door, yung switch, door switch. Kasi pagdating sa Pilipinas, di ba, nililipat yung tawag natin dito, yung manibela dun sa left side. So, mangyayari dyan mga boss is wala na siyang priming pagpasok ng driver. Cambio na, hindi pa nagpa-priming yung ating AGS actuator. Kaya wala siyang preparation mga boss. Yan, lalo na kapag pagsakay ng driver, cambio agad, start, cambio agad. So wala pang preparation. Ilang segundo pa kasi yan eh. At ito rin, ikalawang rason kung bakit sa Pilipinas nasisira talaga. Dito sa Japan mga boss, hindi talaga nagkakatrouble ang Tiptronic. Matibay yan. Sa mga nagbebenta ng mga Tiptronic na sasakyan, ayan, so goods yan mga boss. Goods yan. Pero may mga shortcomings lang ang mga nagka-convert sa Pilipinas. Ito at saka yung mga gumagamit nito. So may mga shortcomings lang or kung baga hindi tama yung pag-maintain natin mga boss. Mali yung AMT fluid na ginagamit natin. Dahil ang fluid talaga niyan is hindi katulad ng iba. So gumamit kayo ng X-Star AMT fluids. Ito pang issue niyan, yung sa matigas na shifter. Ayan. Ito rin mga boss sa mga wirings. Dito rin kalimitan na nagkakaproblema ang mga Tiptronic na mga Da17. Dahil nga pag-convert, so hindi siguro nasalpak ng maayos yung mga sockets. Merong mga wirings na kung baga 50-50 na. Bago maputol, magkakaproblema din ang inyong Tiptronic. So for sure yan mga boss. Kasi ang dami talagang nagtatanong sa akin bakit always neutral. Ayan, goods naman ang unit na yan. So wala akong problema sa mga nagbibenta ng mga Tiptronic. Goods yan mga boss. Pero yun nga, may mga lapses tayo at mga hindi na itama kaya nagkakaroon ng maagang problema. Although ang Tiptronic naman talaga, costly naman talaga siya kapag nasira yung actuator, ang mahal niyan. At saka yung AMT fluid niyan, mahirap hanapin. So hindi pa siya talaga tulad ng mga ATF na makakabili ka kaagad. Ito pa sa mga naglilinis ng mga AGS actuator, ito mga boss ha. Kapag tinanggal nyo yan mga boss, so kapag naglinis kayo mga boss, tanggalin nyo talaga ang battery before kayo mag-disassemble kasi nga magkakaproblema kayo. Pagkatapos nyong i-assemble siya mga boss, dapat gamitan nyo ng scanner at i-relearn nyo mga boss, or kung baga i-reset siya kasi may mga shift counts yan eh. Gamit yung scanner, yung pangmalakasang scanner ninyo, pwede nyo i-reset or kumbaga i-relearn mga boss. Kumbaga babalik siya sa standard kasi nga may mga irregularities nung tinanggal mo ang AGS actuator. So far, sinasabi ko, hindi yan nagkakaproblema dito sa Japan. Pero sa Pilipinas lang, ang daming problema na inaano sa akin. Ayan mga boss, yun lang. Napakaganda ng site natin. Ayan, cherry blossom. Ayan. So napaka-goods yung area natin mga boss. At saka napakasarap, napakaganda talaga dito sa Japan. Ayan. So ayan lang mga boss. Yan yung sagot ko. Kung may kulang pa, itanong nyo lang, comment down below. So thanks for watching mga boss. God bless a lot. See you at the next video.